Mahalaga ang pagtutulungan ng lahat ng sektor para sa pagkakaroon ng rehiyon na matatag sa mga hamon na dala ng kalamidad. Para ito maisulong, pinangunahan naman ni Office of the Civil Defense O C D twelve Regional Director Relindo Aninion ang paglunsad ng National Disaster Resilience Month o N D R M twenty twenty-five sa General Santos City. Binigyan diin ni Aninion ang kahalagahan ng buwan ng paggunita sa pagpapalawak ng kaalaman at pagpapalakas ng kakayahan ng mga komunidad para labanan ang epekto ng kalamidad. Tema naman ng N D R M twenty twenty-five ang kumilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. Isinusulong nito ang pagsama-sama ng mga Pilipino sa maagap na paghahanda tungo sa ligtas na pamayanan sa harap ng mga sakuna. Nakiisa rin sa paglunsad ng N D R M twenty twenty-five ang mga kinatawan ng D S W D twelve at D O S T. Hinikayat ng mga ito ang mga mamamayan na makibahagi sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga inisyatibo para mas mapaghandaan pa ng lahat ng sektor ang masamang epekto ng kalamidad. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.